Tayo habang tayo nandito sa gubat ulit. Ayan, umulan guys. At ang lakas ng snow. Ayan, pag nag-ano siya, na ano sa damit ko, natutunaw naman agad. Pero basa na ako. Pero maganda pa rin maglakad. Lakas ng ulan. Naabutan ako ng ulan. Rain gently fall. Ang laking puno. <laughs> Wala, hindi ko akalain na lalakas yung ulan ngayon. I don't feel the rain earlier, but now I feel it. <laughs> Alam, nabasa na yung mobile ko. Huwag kang ganyan, rain. Mamaya ka na umulan. Ang paligid, hindi mo makita dahil naging foggy. Naging foggy siya. Pero sige lang. Hayaan lang natin yan na mag-rain. Yung iba nga hindi rin tinatablahan ng rain. Yeah. Ayusin muna natin yung sapo natin. Tsaka mayroong silungan dyan sa kabila. Magsilong. Pwede naman. Pwede mayroong tawag dyan. Bahay kubo ba? Sige, punta tayo sa bahay kubo. Magsilong tayo habang masyadong maulan. Okay. Diyan tayo punta. Diyan. Oh. May bahay kubo dito. Habang hindi pa siya gaanong tayong nabasa. May mga naglalakad din. Ay, naku. Takot sa ulan eh, no? Kasi magsilong ako. Kasi parang lumakas siya ng husto. Oh, ayan. Hi. <laughs> No, eh. Dito na ako. Silong muna saglit. <sighs> Dalit mitsaray na. <laughs> Stop palit. May nakaano dito kasi. Yung nagsistop din para magsilong. Ayan ang paligid. Ayan. Meron din isang sa kabila doon. So, mula dito. Paalam na muna. Kasi parang ano pa ng ulan, medyo malakas. Pero pwede naman ako doon magpunta. Try natin, okay? Let's go. Let's try there. <laughs> Yan yung daan. Ito, may isa rin dito. Oo, dito na lang tayo para may kausap na mas maganda. Kasi mayroong tao dun eh. <laughs> Dito tayo, oh, di ba? Yan ang puno. Ay, ang puno. Bahay kubo.
Dito, nakaano siya, padlock. Marami rin ang naglalakad-lakad, naabutan sila ng ulan. Kaya nag-stop. Ayan, may bahay kubo din doon. Ito ay outside museum. Ala na, sorry. Yung nabasa yung ano ko, yung phone ko. Kaya, yung iba, gusto rin siguro magstay muna sa bahay kubo. Kasi naabutan talaga ng ulan, basa. Nabasa. Pero double yan. Dalawang pares yan. Tatlo pa nga yung damit natin. Ayun yung paligid. Wall na, o, diba? Ang ganda. Yan. Kaso lang, <laughs> maganda naman talaga mag-ano muna. Stay. Kasi there's, ano, medyo malakas ang ulan. Kaya sige lang. Antayin natin na medyo humina. Kasi medyo malayo pa yung sasakyan ko ba. Kaya go-go lang muna tayo. Yung iba, magsilong din sila. Kasi mababasa nga sila ng ulan. Hindi ko sila isabay. Sana dala pala sana ako kaninang payong, kaloka. Akala ko kasi hindi siya uulan. Kaya, ito. Antayin muna natin na mag-ano, humina. Diba? <laughs> Sandal-sandal muna dito. Ay, yung iba may payong dala. Kaya nakapaglakad pa rin sila habang maulan. Sana yun? Ayan pala. Doon. Oo, diba? Naglalakad. Tayo dito muna. Antayin natin na mag-ano yung ulan. Mag-stop. Kasi pag hindi, takbo na lang ako pupunta sa sasakyan. Pero medyo ano pa, 15 minutes. So, mababasa talaga. So, mula dito guys, salamat ulit sa inyong panonood dyan. Have a great evening. Bye-bye!